So eto na nga po mga kaibigan, Alden Richards inamin sa publiko na nagkakamabutihan na nga po sila ni Kathryn Bernardo. Well, tignan natin mabuti mga kaibigan sa isang interview na kung saan nga po'y nakakakilig, no, ang sinabi dito ni Alden Richards at kung ilang porsyento na nga ba ang kanyang pagtingin dito kay Kathryn Bernardo. At talaga daw totoo, no, na sila ay hindi lamang para sa mga movies or mga palabas. Kahit nga po outside sa taping at nakikita sila at merong binibigay na pagpapahalaga, eto nga pong si Alden Richards dito kay Kathryn Bernardo. Narito ho, no, ang sinabi nitong si Alden Richards.
Nagulat yung lahat dun sa sagot ni Kathryn dun sa ilang percent na? 87 ka, 100 ka? Ano, nagulat ka ba dun sa reaction sinabi ni
Oh, hindi naman kasi parang that's part of our relationship naman, yung kulitan namin dalawa. I think that's part of it. And basta kami yung dalawa, whatever work we have right now, we're enjoying it. And ang sarap lang na lahat kami sama-sama for this film. And what we want is for this film to be successful.
Why you said 100%?
Yun ang feeling ko lang. Feeling ko lang naman. <laughs>
Marami na nakapansin na hindi lang daw kayo nagja-jive chemistry on cam, miski off cam. Talagang yung closeness niya nakikita, kumbaga yung friendship niyo. Sabi niya, you can talk any random about life.
That's part of the process po kasi. And I think with every project naman din na nagawa ko before, ang napakaswerte ko lang kasi nabibiyayaan tayo ng mga katrabaho na hindi mahirap pakisamahan.
I don't know if you wanna answer it or not. Nandun ba sa point that you, is she a girlfriend material para sa'yo? Kumbaga, sa matagal na pagkakilala niyong dalawa.
Kathryn Bernardo is very ideal in a lot of aspects. Hindi lang sa pagiging girlfriend. As a person, as a co-worker, as an actress, he's an ideal woman in general. That's how I like to describe it.
No.
No.
<laughs>